Hi guys! Welcome back to my channel and welcome to another vlog. So in today's video guys ay uh, pupunta kami ng brother ko dito sa kapitbahay lang namin. <laughs> Puro mga Pilipino guys. Tsaka hindi ko sila mga kakilala. Uh, kasi magtatanong-tanong ng mga trabaho-trabaho, kung anong maitutulong nilang trabaho sa brother ko habang nandito. Baka maipasok nila. So guys, samahan niyo ako guys uh, kung anong itsura ng bahay nila at kung sino-sino sila. Mga Pilipino sa New Zealand! So stay tuned guys, don't go! So, ayan. Ang lugar nila sa may Cook Street. Tapos ayan, pupunta tayo. Ito, itong bahay nila. Ang ganda ng garden, oh. Ayan. Ayan. Pasok tayo sa loob. Ayan. Ayan, ang ganda ng bulaklak.
Ate!
So, ayan, mga bota nila, oh. Oh!
Halika rito, tawag sa'yo.
So, ayan. So, ayan, kapatid ko. Ayan, nagpa-vlog ako.
Ito nga, tinatanong ako.
No, no Muddy Boots.
Ano sasabihin ko?
So, ayan ang mga kwarto, mga nakasarado. <laughs> Mga nakasarado ang kwarto na ito. May bedroom dito. Ayan, ayan. Ilan kaya sila dito?
Dito ka magtanong.
Ayan.
Ilang years na ba kanya ron dito?
So, ayan. <laughs> Ay, nag-start na ako mag-vlog. So, ayan si, ano, si Rose. Ayan, kung natatandaan niya, may mga uh, kasama siya sa mga videos-videos ko rin. Tapos,
Tinatanong ko ilang taon tayo, ilang taon ka na rito?
Ayan, si Jason yung singer namin.
ayan, si Jason, yung mga Pilipino. Ayan, kapatid ni Rose.
Ah, si Pedro pala.
Ayan. Sino si Pedro?
Ayan, tagahawak ng susi.
Ah, siya. Hi, Pedro. <laughs> Ayan, ang ganda naman ano nila. Ang ganda ng shell nila. Oh, ayan. Tapos, ayan, may T V
Oh, yeah.
Ay, no.
sila. May karaoke.
Nagsasahod na yan. Nagsasahod na yan sa YouTube.
Ayan.
Ed, sabi ko siya mag-vlog baka kasi baka may mga asawa yung mga una, mga ano, makikita, di ba?
Tapos, ito yung ano nila, oh. Mga gamit-gamit nila. Ayan. Hello po! Taga saan po kayo?
Taga Angono po.
Angono!
Rizal.
Ay! Tumira, tumira kami dyan nung araw. Maliliit pa kami sa Homeland Happy Home Subdivision.
Ah, Happy Homes.
Oo, tumira kami. Oo, nung araw. Ganda kaya doon. So, hi! Taga saan po kayo?
I'm from Pasig.
Pasig! Uy, Pasig lang! Oh, sila Tita Ibon, doon sila sa Pasig. So, ayan sila, mga Pilipino. Ito ang kitchen nila, oh.
Oo, oh, may bike ako.
Uy, sarap naman na niluluto mo.
Isa dito, naiiwan.
Ay, uy, adobo na pinirito.
Oo, eh, eh, ano ko, eh, oo.
Wow! Ay, steak? Ah, pork, pork steak!
Tingnan ko kung marunong ako.
Yummy!
Tingnan ko kung marunong ako.
Ay, oh, kaway-kaway ka sa ano, ba? Paki, paki-share to sa ano, <laughs> paki-share sa inyo, ah.
Hello po. Hello po.
Sasabihin ko kay Rose pag in-upload ko na to para ma...
Taga Angono po, Liwanag. Mga Liwanag. Shoutout po sa mga Liwanag.
Ah, uh, <laughs> ayan.
<laughs> So, ayan. Ang ganda. Hello! Taga saan kayo?
Hello, hello.
Ah, Iloilo. Ah, kaway-kaway ka sa Iloilo. Ayan, yung family mo doon.
Oh, hello, mga kabayan ko dyan sa Iloilo, Barotac Viejo. Andito na ako sa New Zealand.
Mm. Ay, Baronda kayo? Baronda.
Barotac Viejo.
Ah, Barotac Viejo. Ah, okay. Ah, so, ito yung, ayan, meron pa ano. Ay, ay, ito, nag, nag-house tour lang ako. Ito yung ano nila, oh. Oh, ang ganda ng ano nila, shower. Ayan. Tapos, ayan, ayan ang sample ng kwarto. <laughs> Eh, kwarto mo to? Ha? Ayan, kwarto niya, oh. Galing. Ah, mga, oh. Galing. Ito yung ano nila, terrace nila kapag magiinuman dito, oh. Ayan, oh. Uy, pag ano, pag, per, pag Christmas, punta ka dito. <laughs> Sa Pasko.
Oh, mag-Christmas party tayo dito. Ah, nag-ano pa, nagyayaya.
Oh. Oh.
Mag-chance gift tayo. <laughs>
Oh. <laughs> Ganon. Exchange gift, ganon. <laughs>
Oh, tig ten dollars or twenty each. Kada ano.
Ah. So, ayan, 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 may ma- ayan pala yung bike na sinasabi mo pag nag,
Eh!
Magbabike sila every...
kapag nagbabike sila.
Uy, baby!
Ayan, pero oh, sumama ka sa kanila sa bike, oh.
Oo. Yung mga bike namin nasa kwarto eh.
Ay, talaga, alagang-alaga ah.
Ah, ayan, may
<laughs> Wala
Nakawin ba walang
nagigitara.
kasi silang asawa, kaya bike muna asawa nila.
Di walang ta walang tao kasi dito eh.
<laughs>
Paglagay sa labas, wala na.
Ay, yung mga asawa nila,
Oo, may, may mga magnanakaw din dito.
Yung mga bike muna.
kukunin nila after. Oh, di ba? Yung mga asa-asawa niyo, maya-maya, magugulat na lang kami, nandito na yung mga asawa ninyo. <laughs>
Mag-residence muna kayo para pagdating ng partner nyo, residence
Sa
Oo, yung, yung kapitbahay ng kapatid kong isa, babae muna una nagpunta.
agad. Oo.
Nakailang isang taon ata o dalawang taon, nakuha niya yung dalawang, tatlong anak niya, at yung asawa niyang tamad na lalaki.
<laughs>
O ngayon, yung tamad na lalaki niya, nagtat- nandito na ngayon, nagtatrabaho na ngayon.
Nagtatawa, hindi na tamad. <laughs>
Hindi na tamad.
hindi na tamad kasi nagtatrabaho na.
Oo, gagawin tayo. Araw-araw ako sa kapatid ko, oh.
<laughs>
Actually, dito talaga kailangan kumayod. Pag hindi, aw. Lagot ka.
Nga nga.
<laughs> Nga ka.
Pero sa buhay tahimik, walang ano sa rito.
Mm-mm, tahimik.
Oo. Ganda.
Tayo lang naman.
Ayun, meron din sa
Ayan, kain na daw. Salamat sa imbitasyon.
Nagtour kami doon, naghatid din kami doon ng sasakyan.
<laughs> Ayan, yung nagluto ng uh, pork. Patingin nga nung niluto mong ano, pork, pork steak.
Baka makikain ka pa, uy. Maya ka naman.
Hindi ah, nagbablog lang ako ah.
<laughs> Biro lang.
Ayan ah.
Hindi ko alam. Pacham yan, pa pachambahan.
Aga na.
Wow, pork steak. Yummy.
Kain po, kain.
Galing mo naman.
Alas, mag-alas nuwebe na ng, o alas nuwebe ng gabi, ang liwaliwanag pa.
Oh, maliwanag pa.
Oo, di ba? <laughs> Mag-aalas nuwebe na, ang liwaliwanag pa. Paano ka mak...
Ay, sorry. So, uuwi na kami guys. Nag nag nagyayaya na yung kapatid ko. <laughs> Ayan, uwing-uwi na.
Hi!
So, ayan si Pepe Pedro, thank you so much sa ano, for chatting and for helping also.
Si Pepe na lang.
<laughs> And also, thank you, Rose Kingston.
Na?
Ayan, sa help also. Ayan, <laughs> kapatid niya, magkapatid sila.
Asan ba yung mga anak ko? Ay, sila bata na.
So, Hanggang dito na lang guys. Don't forget to like and subscribe. Bye everybody.
Bye-bye!
Oh, oh bye.
Bye-bye!
<laughs>
Parang si Kipo lang eh.
Ano eh?